Hi! Hello mga kadumpster! Ayan, bumaba tayo at may naglilipat bahay sa ating karuba. At nakita nyo naman mga kadumpster, ang ganda ng ref! Ang ganda-ganda niya kung pwede nating iuwi yan, diba? O tsaka may washing machine pa. Jackpot na jackpot talaga. Kinukuha nila yun mga kadumpster, yung mga naghahakot. Tapos binibenta din nila. So, pero tinapon na nila yon. Sa banda dito mga kadumpster, may nakita tayong mga kung ano-ano. May kudkuran na pwede ring panggaradgad sa kabit ng Diyosawa mo. At merong aklo na pwedeng pangtampal sa pagmumukha ng chismosa mong karuba, emerald. At ang palayok na pwedeng pampukpok sa matigas na ulo. And dito sa banda nito mga kadumpster, meron ding mga damit dito. Ang problema, so ayan na, ang dami. Isang plastic yan. So, oh, ang ganda ng jacket. Pero ang problema mga kadumpster, sobrang mabalahibo ng pusa. Ayoko kasi na pinupulot ko yung mabalahibo kasi hindi ko naman alam kung anong history nung alaga nila, diba? Ang mali ko dyan, hindi pa ako nakamas. Sobrang mabalahibo yan. Gustong-gusto kong kunin yung mga ibang damit dyan, mga kadumpster. Kaya lang, sobrang daming balahibo. Puro pang winter pa naman yung iba. Ang cute, ang gaganda, diba? So, bilang tulong na rin at Good Samaritan dito sa Korea, ako na naglagay dun sa may lata. Ayan, nakalagay lang kasi dyan sa lapag. Yan sana mga kadumpster, kukunin ko sana yan kasi maganda pang OOTD yan. At saka yan, no, pang winter. Kaya lang, nung tiningnan ko, hindi siya pwedeng ilaba ng washing machine. Thank you. Please.